Naghain itong si Senador Christopher Bong Go ng panukalang batas o Senate Bill Number seventeen eighty-four na tinawag na Former President Benefits Act of twenty twenty-three. Layunin ng naturang panukalang batas ni Go na mabigyan ng karagdagang benepisyo ang mga dating pangulo ng bansa dahil sa kabila na tapos na ang kanilang termino, patuloy pa rin ang kanilang pagseserbisyo sa publiko. Bukod kay Go, kabilang sa mga naghain ng kahalintulad na batas ay sina Senador Mark Villar, Francis Tolentino at Senador Ronald ‘Bato’ Dela Rosa. Ipinaliwanag ni Go sa naturang panukalang batas na ang mga dating presidente ay nagkakaroon pa rin ng mga pagpupulong sa mga foreign dignitaries at dumadalo pa rin sa mga public events at mga social engagement na nararapat pa rin na magkaroon ng mga personnel, personal staff at private office. Ayon nga sa senador, kahit tapos na ang termino ng isang pangulo, hindi nangangahulugan na tapos na ang kanilang serbisyo at sakripisyo para sa bayan. Aniya, nagpapatuloy pa rin ang pagtulong sa mga kababayan na may kaakibat pa rin na banta sa kanilang buhay kung kaya't mas nararapat lamang na mabigyan sila ng mga karagdagang benepisyo. Sakaling maging ganap na batas ang dating uh, Pangulo ng bansa ay may karagdagang benepisyo at pribilehiyo tulad ng personal security para sa kanyang proteksyon at bibigyan din ng mga staff at tanggapan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.